Anong ganap sa mundo ng showbiz? Spotted muli na magkasama si Xian Lim at film producer Iris Lee, dahilan upang umugang ulit ang tsismis ng kanilang relasyon. Noong November twenty twenty-three, kumalat ang mga tsismis na hiwalay na sina Xian at Kim Chiu. Sa gitna ng issue, na-link ang aktor kay Iris, na kasama niya sa ilang proyekto. Bago matapos ang twenty twenty-three, kinumpirma nina Xian Lim at Kim Chiu ang kanilang hiwalayan. Kamakailan lamang, muling umusbong ang mga tsismis na nag-uugnay kay Xian at Iris. Ito'y dahil sa kanilang mga larawan na kumakalat online. Isang larawan ang nagpapakita ng pagbonding ni Xian sa mga kaibigan ni Iris. Sa isa pang larawan, kasama ni Iris si Xian, at kasama ang kanyang mga kaibigan sa isang motorcycle event, kabilang na ang singer-songwriter na si J K Labajo at ang nalilink umano sa kanya na si Miss Universe Philippines Cavite Dia Mate. May mga netizens na nagpahayag ng galit kay Xian habang ang iba naman ay nagbigay ng pagbati sa aktor kung sakali mang totoo ang mga tsismis sa relasyon. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at i-comment ang inyong opinion.